Katulad nito, nakabilak ko. Abe ko, ito na naman ang abe nyo, abe ko. BAP SOY, the original abe ko and abe ko Motovlog. May nagtanong sa akin kung nasan daw yung, uh, yung bike na ginagamit ko nung nagdi-deliver ako ng palabok nung nasa Abu Dhabi ako. Papakita ko sa inyo dahil inuwi ko dito sa Pinas dahil binigay ko sa mama ko. Ito nga yun. Ayan. Ayan yung gamit kong pag-deliver sa Abu Dhabi nun. Ayan, nabili ko to. Magkano ko ba nabili to? three hundred? I think three hundred dirham. three hundred or uh, yun, ganun, three hundred. Ano to? Folded, folding bike. Folded bed ako na. Folding bike to. Kaya kahit saan ako magpunta, minsan kapag uh, nakikipag-inuman ako, pag lasing na ako, sinasakay ko na lang sa taxi dahil maliit nga siya. Kapag pinold mo yan, malit, maliit na siya. Tapos yung isa, yung isang uh, pinagdi-deliver ko na scooter, yun, nabili ko rin yun nung pandemic eh. Pero yun, nabili ko yun bago mag-pandemic. Tapos itong scooter na to, nabili ko nung pandemic. Is nabili ko ng, hindi ko alam kung eight hundred data or one thousand dirham. Ito siya. Ayan. Kaso, hindi siya umaandar. Binili ko ng charger. Ngayon, sira na yung battery yata dahil matagal na siya na-stuck. Yan, pwede, yun yung e-bike. Pwede siyang nakatayo, pwede siyang nakaupo. Katulad nito, nakabilak ko. <laughs> Ayan, no? Yan na nga pala yung ginagamit ko pang deliver nun sa Abu Dhabi. Kaya sa maglakad ako, tas remote pa yan. Ayan, no? Nasira na yung remote niya, oh. Wala, dahil na-stuck na. Kaya sa mga gustong, ay sa mga gumagawang ano dyan, battery, sa mga electrical, electronics, I mean. Ayan, no, baka may alam kayong nagbebenta ng battery. Kasi ang mahal ng battery nito, eh, nasa ilalim yung battery nito. Kaya hindi namin magamit. Ayan, na-stuck na lang dito. Pero pwede rin ibenta. Yun lang. Kaya sa mga nasa uh, ibang bansa, sa mga O F W, laban lang. Dahil nandyan na rin kayo. Ang mga technique, technique dyan na nakita ko nung nasa abroad ako is ano eh, lahat ng mga boss natin dyan, ginagamit tayo. Kailangan gamitin din natin sila. Kailangan mas maging mautak tayo sa kanila dahil sila, ginagamit tayo habang nandyan tayo. Kaya kailangan gamitin, na, gamitin din natin sila. Ang hirap magtagalog talaga, habi ako. <laughs> Kaya shout out sa mga nasa Abu Dhabi dyan, sa mga kaibigan ko nasa Abu Dhabi, sa mga naging uh, customer ko sa bar, sa mga D J dyan. Ingat kayo palagi yung nasa Abu Dhabi. And then siyempre, po-promote ko na yung mga damit ko. Ayan o. Ayan, mga abe ko shirt. Yan ang mga sizes na available na lang. Ayan o. O, kaya ingat palagi.
Laban lang sa mga O F W na nandyan. Basta't galingan nyo pa, galingan nyo pa lalo. Huwag kayong magpagarabyado sa mga ibang lahi. Kasi ako nung nasa Abu Dhabi ako, talagang ginamit ko is utak lahat. Utak. Sa agency, umalis ako sa agency, kinuha ko yung passport ko. Lahat, ginamit ko yan. Sa mga H R. Kasi kailangan eh, kasi nandyan na tayo. Kaya kailangan galingan na natin. Kaya ingat palagi and God bless. BAP SOY.